Magandang araw sa lahat. Welcome to NCG GAMEYARD Vlog. Gagawa ako ngayon ng brooder kasi namisa na yung isang Golden Boy pullet ko. Titingnan natin ngayon. Okay. So kaya lang minamadali ko itong brooder dahil wala nang mapaglagyan. Okay, tingnan natin ha. Tapos na pala yung ginawa kong brooder, yung pinagtagpi-tagpi ng mga scrap na plywood. <laughs> Ayun. Nailipat ko na yung mga sisiw. Dito na sila sa loob. Tingnan natin. Okay. Uy, tutulog. Yun. Tulog na. Yan. Pahinga na sila, oh. Oh. 26 pieces yan. 10 lemon na naka-cross sa 5K sweater. Tapos may 12 na Golden Boy Street. Yung galing sa Kudya. Saka may apat na 5K sweater over white kelso. Ayan, 26 pieces. Ayan sila. Tulog na. <laughs> Okay. Ayan. Ito na yung nilagay, pinalit ko rito, nilagay ko. Napisa kahapon. 5 heads, 5 pirasong Golden Boy Street. Golden Boy Sweater Street. Yung galing sa na-acquire ko sa Kudya. Yung trio na na-acquire ko sa Kudya. Ito na. So, mayroon na rin ano. Yan. <laughs> Okay. Ikutin muna natin yung ibaba ng ranging area ko. Okay na rito, may hagdan na. Ayan sila. Ayan. Ito, pwede pang mag-cord dito, oh. Kaya lang, ang problema eh, baka may mga, kasi marami kami nakikitang mga intruder ditong mga bayawak. May isang beses nga eh, kinain na yung net namin doon sa kabila eh, doon sa itaas. Tapos yung ahas na sawa, inano ito nila, oh. Nakapasok, kaya ngayon dinoble ko. Mayroong fish net pa sa kuan, sa labas, para kung papasok sila, eh, sasabit sila dyan. Okay. Ayan, pwede nang mag-cord dito, square fence. Okay. Ayan. Ikot-ikot na yung mga sisiw. Gala na sila, oh. Mga kakiril. Bibi pulit. Ayan. Yan sila. Ayan. Ayan, ayos ng hagdan.